<clears throat> Kain tayo mga idol. Gulam tayo ng ano, ng mga idol, tara. Kain tayo. Mag-ulam tayo ng ano, ng isaw ng manok. Binili ko kagabi. Ito. Bali, pinang break time ko kanina ng alas diyes. Tapos ngayong alas onse, kainan na. Yan ang ulam ko. Ito pala mga idol, ay mga insan, saka mga idol ko dyan. Nandito tayo sa San, San Jose del Monte, sa Muzon.
Idol, kain na idol. Ano natin dyan, wag lang.
Ito mga idol, oh. Isaw. Isaw ng manok.
Ano ba sa kamay, idol?
Nabili ko kahapon, dalawang kilo, forty pesos lang. Kain na, em! Sakto, mamalengke sana ako, eh, may, ano, may nagdaan. forty, ah, twenty daw sa supot, bali isang kilo yung isang supot eh. Sariwa pa. Ini, uh, linisan ko na lang.
Kain na, kain. Kain, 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 idol. Kain subo lang.
No, mga idol, oh. Hmm. Nadubo ko na ano. Lagyan ko ng limang piraso kong sili. Ginisa ko muna yung sili bago ko linagay yung ano, isaw.
Ano pa yun? Mangan. Wala na mangan.
Ano naman na.
Maniuto ta mga idol. Kahit way, walang ulam. Ganado pa rin kumain kaya nandito na yung mga kasama ko eh. Walang ulam-ulam na.
Bali, nagmotor ako kanina, bali forty minutes na minotor ko kanina.
Ito, mga kasama ko oh. Ito, nagtago yung iba dahil
Simula doon sa tinitirahan ko hanggang dito sa San Jose, Bulacan.
sarap ng ulam doon eh, nagtago. Ulam ko doon, ano lang, itlog lang.
Ano, mga, mga insan, tira. Tirahin natin itong isaw.
Pati ito naman mga idol. Huwag kayo mo pabaya sarili. Kahit walang ulam, basta may kanin. Sige, tuloy ang kain. Salamat, Dol. Mamaya uli.
Oh, mga insan, oh.
Sa hapunan.
Oh.
Oh, kain tayo, mga idol. Oh. Corn beef lang na may ano, sili. Oh, alamang, alamang.
Dami na, dami na no. Dahil limita, ang dami na <laughs> lumuluwag mga tornilyo ah.
Hmm. Alamang lang, pwede na. Hmm. Dito na lang ano.
Ayun mga insan, kumain kayo sa takdang oras para hindi kayo malipasan ng gutom. Mahirap magkasakit, mahal ang gamot. Buti kung may bubunutin ka.
Kaya, alagaan ang sarili.
Hey,
Dandahan yung pagsubo para mag, para mag, hindi ka galing sa sakit. Dandahan yung pagsubo.
bye, building.
Ano sa, no? Ano na to?
Hindi mo ako pinakita eh.
Hindi na ako magbe-break time mamaya hapon.
Lumilip eh.
Pagdating ko sa bahay, doon na lang ako mag kumain ng kanin, sabayan ko ng kape. Yun ang pinaka-break time ko mamaya. Ginto ang bilihin dito, mga insan. Mga insan, no? Para yung pisto ko pala rito, dito na rin ako matutulog. Ayoko ron sa mga maramihan doon, maingay. Doon ako kahapon, hindi ako nakatulog. Yung mga insan, no? Yung mga kasama kong nagbablog din, no? Yun ang tarime nila pag tanghali, oh. Sumisiksik sila parang, parang daga sa kanilang lungga.
Bye-bye mga lods. See you tomorrow. Magla-live din ako bukas pag kumakain. Bye, ingat mga insan.